Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay umaali-aligid na ito ngang si Lelanie dito nga sa harapan ng bahay nito ngang si Divina, at eh, anytime at any moment nga ay makikita nito ngang si Divina itong si Lelanie na umaali-aligid sa gilid ng kanyang tahanan para nga ito'y magpakita at nang muli nga siyang magulantang at matakot siya sa ginagawa nga pagpapakita nito ngang si Lelanie. Kaya nga bigla ang paglabas nito ngang si Divina ay siya niyang ikinagulat at ikinabigla nang makita nga niyang nakatayo ng malapit sa harapan ng kanilang tahanan ito ngang si Lelanie, kung kaya't dito ay nasyak at nabiglang napatakbo ito ngang si Divina sa kanilang tahanan at tinawag niya ang kanyang pinsan na nakita nga daw niya ito ngang si uh, Lelanie na nandudoon uh, sa harap ng kanilang bahay. Ngunit nang pagbalik nila ay bigla ngang nawala ito ngang si Lelanie. At ano kaya ngayon ang pinaplano at binabalak nito ngang si Lelanie kung bakit nagpapakita na siyang muli dito nga kay Divina? Sana naman maisipan mo na, Lelanie, na itama ang lahat ng pagkakamali at lahat ng kabulastugang ginagawa nito ngang si Divina para matapos na ang kanyang kasamaan. At ngayon ay baka magamit pa niya ito ngang si uh, tatay nito ngang si Princess na kaya niyang takutin at baka kung ano pa ang kanyang gawin. Kaya't sana naman, Lelanie, gawin mo na ang karapat dapat at tama para matapos ang kasamaan ng isang katulad nito ngang uh, malaking bungangang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!